Lagi tayong magbabaon ng mahabang pasensya sa kalsada. Dahil hindi natin kilala yung mga nakakasalamuha natin sa labas. Hindi natin alam kung ano yung kayang gawin at anong pag-uugali yung mga nakakasalamuha natin, mga kapwa natin motorista, especially sa mga private vehicle. Lagi niyong tatandaan na may nag-aantay sa pag-uwi natin. Kung hindi naman na disgrasya, kung wala namang aksidenteng nangyari, palagpasin nyo na lang mga paps. Huwag na kayong makipagtalo. Huwag na kayong makipagdiskusyon. Huwag nyo nang harangin, huwag nyo nang tangkain. Lagi nating isi-safety yung mga sarili natin. Dahil hindi lahat ng solusyon ay kailangan makipagtalo. Dahil hindi lahat kailangan mapatunayan na nasa tama ka. Mas maigi pa rin ang umiwas at makauwi ng ligtas. Sa viral video na yan, sigurado maraming nakarealize at marami ring taong natuto sa pangyayari na yan. Kaya mga paps, huwag niyong pairalin ang init ng ulo sa kalsada dahil hindi ninyo alam, baka last rides nyo na.